Hello mga loves! So ito na ang ating pangalawang box. Ha! Pagod! <laughs> Oh, so mag-start tayo mga loves. Ganun ulit ang ating gagawin. M and M's. Sobrang bigat ng box mga loves. Binuhat ko siya kanina. Actually, hindi man binuhat. Tinulak ko siyang ganun ang bigat. Yung una natin box. Ayan. <laughs> M and M's. Milk chocolate. And, asan yung isa? Mix. Ito. Peanut butter. And then, yung Nutella. Ayan. Ito ko ba nilagay? Hindi yata Nutella nilagay ko dyan eh. Ito, yung multivitamin. Kasi sakto siya. Ayan, o, kasya. <sighs> And then, lagay natin yung mayonnaise dito sa kabilang gilid. And yung ating Nutella. Tapos, lagay natin yung Spam, mga loves. Yan, Spam. Dito yan sa gitna. Tapos, sa gilid, lagay natin yung grape jelly. Ano pa ba yung nilagay ko? Yung, ito, Vienna sausage. Lagay natin. And, peanut butter. Gilid din. And, yung ating gamot, mga loves. Ano pa ba? Yung mga ano. <laughs> Ito, nakalimutan ko. Yung uh, caramel macchiato. Yan, sa gilid din mga loves. I think yun yung mga mabibigat. Ayun, Nesquik. Nilagay ko yung Nesquik sa kabilang box, diba? Ayun, nilagay ko siya. <laughs> Ayan. Nesquik, and ano pa ba? Saktong-sakto yung ano mga loves, yung ano ng Nesquik, yung laki. Ayan oh, tignan nyo. <laughs> Yung ano lang talaga, ito lang yung sumobra. Yung, um, tawag dito. Yung ating syrup, pancake syrup. Ano pa ba ilalagay natin mga loves? Ito. Yung uh, pangkape nyo mga loves. Ayan. Silagay din natin ito yung Spam dito. And, yung sabon. Yan mga loves, dito sa gilid. Tatayo natin. And, lagay na natin yung mga chocolates mga loves. Itong chocolates. Ginaganyan ko para mas malayo yung space eh. Ayan. There's the chocolates. And another chocolate. Hershey, Snickers, and Kit Kat. We can actually put it here. And what else? Ito yung ating uh, pancake. Dyan. Tapos, shampoo and conditioner.
Ano pa ba pwede nating ilagay? Baka may makalimutan kasi ako mga loves. Ito yung ating uh, pabango, gingham, and yung lotion na gingham din mga loves. Lagay natin dito. And, yan, sige, dito mga loves. And of course, maglagay tayo ng toothpaste, Crest. Ayan. Lagay natin dito. Yan. Ano pa ba yung pwede nating ilagay? Yung mga malalaki na pwede nating isingit mga loves. Baka kasi maisingit ko yung <laughs> cereals. I'm being positive. Lagay ko yun dito yun. Ah, hindi na. Hindi, ka, hindi carry. Sa baba lang talaga yung sausage. How about here? Hindi rin carry. Sa baba talaga mga loves ang sausage. Yan. And, ito na, mga chocolate. Ilagay na natin dito mga loves. Yan. And the Snickers. Tapos, meron pang malaking space dito mga loves. Eh. Dito ko isisingit yung ano, sa gilid itong, pwede ba to? Hindi eh. Dapat dito yan, sa ganyan. Pag ganyan siya. Yung syrup. Ano ba yung mga nakalimutan kong ilagay? Ito na. Ito na ilalagay natin mga loves. Mga ganito. Dito. Tapos, maglagay tayo ng, ito, pwede natin ilagay yung Oreo. And then, ito, lalagay ko dito mga loves. Tatanggalin ko na siya sa plastic. Lagay natin ganyan. Sayang talaga yung ano, cereal, hindi nagkasya. Yan. Para magkasya, magkasya mga loves. Tapos dito ko ipapatong yung ano. Yan. Yung, tag dito, yung syrup. Tapos, itong mga to is, ikakalat na natin mga loves. Actually, pwede pa naman yata siyang hindi ikalat. Wait lang. Tignan ko. Hindi pala pwede. Kailangan talaga ikalat siya mga loves. Kasi ano eh. Tawag dito. Wait lang. Asan yung Oreo? Nilagay ko na ba yung Oreo mga loves? Where is the Oreo? Parang nalagay ko na yata, no? Ay, sinisigurado ko lang mga loves na nalagay ko lahat. Asan yung Oreo? Ito yung chocolate chips eh. Nalagay ko ba yung Oreo mga loves? Parang na ano ako. Hindi yata natin nalagay yung Oreo.
Ayan. Make sure na malalagay natin na hindi sayang yung space. Kasi ayokong sayangin yung space mga loves. Sayang din ang shipping fee. <laughs> So, kung ano yung pwede mang ilagay natin, isaksak na ng isaksak. Ayan. Nalagay ko ba yung Oreo? Hindi ko mahanap ang Oreo. Where are you? I think nalagay ko yata siya, no? Ayun pala, nasa ilalim. Tapos, lagay na natin. Malagay tayo ng popcorn. Ay! Di, may nakalimutan ako. Ito. Yung Shein na noodles. I knew I forgot something. Ayan. Kaya pala sabi ko, bakit medyo okay yung space niya? May nakalimutan ala ako ilagay. Ayan, ala, ayaw niyang umasin. Parang mas okay yung ano ko kanina, mga loves, yun nandoon. Mas marami yata ako nailagay. Parang ang ano ko ngayon, ayaw na maisin ito, oh. One, two, three. Di ba nakapaglagay ako ng apat sa kanina? Tapos may mga noodles pa rin. Wait lang. Kalat ko tong cookies. Para even yung ano niya, mga loves. Yan. Di pwede pa dyan, oh. Tapos dito, pwede ko nang isaksak yung noodles. I think. Durog-durog na pagdating sa inyo. <laughs> Ayan. And then, what else? I'm gonna add this. Yung ano, tag dito, popcorn. Bakit ganun? Hindi na ako maka-add ng ano, ng noodles na ganito. Doon naka-add ako mga loves eh. Anong ginawa ko? <laughs> So, maka-add tayo ng ilan? One, two, tatlo, ano, wait lang. Baka pwede pa. Baka naman pwede pa natin singitan. Singitan natin ang singitan mga loves. Kahit pagdating dyan, durog na. <laughs> Ayan, punong-puno na mga loves, oh. Ito, pwede isaksak dyan. Sige lang, saksakan na ng saksak. Ayan! Tignan natin kung caring i-isara. Oh. Oh my goodness. Magbawas ako. I think carry yan. Bahala na mga loves. <laughs> Puno na. So, yan. Titi, kapag ano, pag hindi ko siya masara, magbabawas ako yung noodles lang mga loves. So, ayan na ang ating pangalawang box. Last na mga loves. Ah, last box. Let's go! Ito na mga loves yung ating pangatlong box. Ayan. Matatapos na rin tayo. Finally. So, ganun pa rin. M and M's.
Tapos, si milk almond and peanut butter mix. Where is the vitamins? Ayun. Vitamins, uh, mayo, and of course, Nutella. What else? Ito na mga loves yung ating, asan yung spam? Make sure na madal-, malagay natin ang spam. Yan, sa gitna ko siya lagay mga loves. And yung ating sausage. Of course, hindi mawawala ang caramel macchiato. Caramel macchiato and yung ating, um, peanut butter. Tapos, syempre, yung jelly mga loves. Grapes jelly. Yan. And, asan yung isang gamot? Ayun pala, nasa dulo. <laughs> Lagyan din natin ng pabango. Ay, pabango. Ano tawag doon? Shampoo and conditioner. And of course, yung inyong pancake. Pancake mix. And we're gonna add, what else mga loves? Nilagay ko kasi yung spam doon. Ito pala, yung pangkape nyo. Lagay ko dito. Patong natin yung spam. Maganda yan, yan. Patong natin yung spam. And then, ilagay ko sa gilid yung sabon. Ito mga loves. Yung Caress na sabon. And, dito ko pala pwedeng ilagay yung toothpaste. Aray ko. Itong Crest. Crest na toothpaste mga loves. Dito ko siya isisingit. Yan. I think pwede. Kasya, kasya siya. Di, di lang kasya yung isa. <laughs> Dito ko na lang yung ilagay. Ayan. And, ay, pwede pala dito. Oh. Yan. Nagkasya siya. Tapos, ano pa ba lalagay natin mga loves? Hindi kasya. Ito na lang. Pabago-bago ako. <laughs> Lagay natin yung uh, gamot. Andito mga loves. Kukuhanin ko lang. Diyan lang kayo. <laughs> Eto. Woo! Ayan. Pwede ko siyang isaksak dyan sa gilid. Ay, hindi pala kasya. Hindi carry. Dito lang siya. Yan. And then, yung chocolate na mga loves. Mga chocolate. Ayan. And yung ano, Snickers, Hershey's, and KitKat. Ayan. Ilagay ko na pala mga loves yung ano, yung inyong lotion and pabango. Lagay din natin dito. Ayan. Tapos dito sa gilid ang ito yung mga chocolates mga loves.
Ayan. So, dito pala sa gilid, pwede kong ilagay yung ano, eto mga loves. Ay! Muntikan ko na makalimutan. Ito. <laughs> Nesquik! Kaya pala, sabi ko, bakit ang laki ng space? <laughs> So, yan, ilagay natin tong uh, Shin noodles dito. Ganito pala yung ginawa ko sa unang box, mga loves, no? Shin noodles, tapos, ano pa ba? Pwede natin ilagay. Mga ano na, ito na mga loves. Lalagay na natin to. So, ilagay natin tong, hindi ko talaga carry pag ganyan, no? Ay, carry pala. Kasya siya dun. Tapos, ito, tatanggalin na natin siya sa ano mga loves. Pwede natin isaksak dyan. Ayan. Yung sa may mga space-space, dun lang natin siya ilalagay. Yan. Hmm. Talagang hindi natin titipirin yung natitirang space mga loves. Kasi sayang eh. Yan. Meron pa natira. Tapos, ano pa ba? Ito yung Oreo. Yung Oreo pwede ko isaksak dito sa gilid. I think. Baka madurog naman siya. Sayang. May space pa ako dito eh. Sa tatanggalin ko rin pala siya sa plastic. Eh, wait lang. Baka pwede to. Ayun. Ito nagkasya mga loves. Nagkasya siya. Try ko nga ilagay ito. Hindi talaga carry mga loves. Hindi carry. <laughs> Malaki talaga yung nabili ko. Pasensya na. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng mga ano. Meron akong popcorn. Popcorn, popcorn, popcorn. Yan. And yung ano mga loves. Ano pa ba? Yung Maruchan na noodles. This one. Yan. Noodles. Oh. There you go. Parang mas marami ako nalagay na noodles dito. Sa ano na to? Sa box na to. Para mas maganda yung arrangement ko. Huwag na magtampo yung iba mga loves. Tatry ko pa lang naman. Pag hindi natin nasara yan, edi magbabawas tayo. <laughs> Inaano ko lang kasi kung, kung ilan yung malalagay natin. Yan. Nagkasya? Meron akong... Ay! Nagkasya siya mga loves. Yung twelve na noodles. Wow. Let me see.
Ay, wow! Nagkasya siya mga loves. Kasya naman pala eh. Bakit ano nangyari dun sa mga dala? <laughs> Parang ito yung pinakamaayos na pag-arrange ko mga loves. Nung pangatlo. Ayan oh, tignan nyo. Yung pagka-ano ko walang, walang ano, hindi siya bulky. Pero dun sa dalawa, ayusin ko yun mga loves. <laughs> So, ayan, natapos na ang ating pagpapak ng inyong balikbayan box. And kung gusto nyong manalo ng mga ito mga loves, all you have to do is keep sharing my vlog sa lahat ng mga manunood. Alam nyo na yung gagawin nyo. Dapat palagi kayo nag-share. Dapat, dapat ano mga loves, tinatag nyo ako sa Facebook page natin. And kung sino yung mga madalas kong nakikita na nagko-comment, na nanonood ng live natin, na palagi nanonood, yun yung mas mayroong chances na manalo. Mas malaki yung chance nila na manalo. So, yun, if you wanna win this box, share. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga love sa inyong pagtangkilik sa aming, sa ating vlog, sa aking vlog, <laughs> sa vlog natin. We've been, ano, nasa vlogging industry na ako for four years and finally nakamit na, na-meet na natin yung ating for one hundred thousand subscribers. And maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Walang hanggang pasasalamat sa inyo mga loves. Thank you, thank you so much. I-rearrange ko yon. Itatry kong maglagay ng kung ano pa yung pwede nating malagay. And lalagyan ko po to ng towel sa ano, yung binili kong towel sa Walmart. Ilalagay pa rin natin dito mga loves. So yun lang. Maraming maraming salamat. Thank you so much for watching mga loves. Bye!
Ngayon mga loves, napagtanto ko, kaya pala yun sa isang box and madami akong nalagay na noodles. Kasi kung titignan nyo, mas malaki siya oh. Ayan, ganit. Parang dalawang dangkal. Ganun mga loves. Ganun siya kalaki. Pero pareho lang yung mga loves. Ayan oh, small box. Small box. Small box. Pero hindi ko alam bakit mas malaki tong isa. Ayan. Pero pareho lang naman din siya ng hab. Ay, yung haba mas mahaba din to mga loves kaysa dito sa dalawa. So, yung isa dito, hindi ko nalagay, na, binawasan ko pa ng noodles, saka binawasan ko rin ng towel kasi hindi ko talaga siya masara mga loves. Kaya nagbawas ako. Pero yung mga importante, nandyan, nakakalagay dyan mga loves, lahat.